Hello mga ka-virgin. Please welcome sa ating new vlog. At ngayon nga ay napagod ako. Hi sa mine! Hi sa! Hi! Maglampas sila guys sa bukid. Oo. Napagod kami. Super nakakapagod. Dito na nga kami mga ka-virgin, nakarating na kami. Sobrang nakakapagod pero worth it yung lakad natin. Sobrang nag-enjoy ako. Nag-enjoy ako mga ka-virgin. Mahing, hinihingal pero carry lang pala. Pagdating mo sa tuktok, nakapagpahinga ka, okay na. Hindi pa naman masyadong ano kasi mas maaga kami pumunta. So, naglakad kunti. Kung ano pa yon, kung marami lang lamok dito. Naglilinis na. Uh, sa kakampingan namin. Naglilinis na sila. Ayan, naglilinis na ang mga person. Dito rin sa kabila. Ay, nakita na tayo dun ah. Ayan. Nag...
Uban pa ka dito ato isay.
Ay.
Paakan na naglapinig.
Bahala ka diha. Hi, Porbs.
Apil mo gagdagan, sugat naman nila pa.
Nakong pencil.
Sugat, nagsugat pa gud sila ang sundang nag-ana o madyo gani kay pag-ana. Ngana akong sundang. Ngilikay pod.
<laughs>
Klaro ning umagad. Bidaan ang ugangan. Pwede magminyo.
Ah, aray ko. Biga, mat makuan mo diyan ay maulaw.
Diri pa man sa ni turok ng mga
Naglatag ng mga person guys kay mga kakain na kami mga ka-virgin.
Natuyog na.
Kantuhan pa rin ang background music ba?
Nagugutom ng mga person. Tempa. Ayan, kumakain ng mga person.
Yeah.
Ang pasmo ko na ito karon.
Ang ganda-ganda ng view. Charan. Bukid. As life. Ayan. Talahiban. Ang ganda ng musika.
Lubig-lubig na bali mo na.
Hi guys, ang ganda ng view dito. See? See what I'm seeing? Oh. Ah.